Hi guys! Andito po tayo ngayon sa Matandang Sabang Kanluran ng Catanauan, Quezon.
I just can't explain.
Ito po yung lugar na maraming vlogger na napunta.
I'm just not the same.
Kaya nainganyo po kaming pumunta. Well, maganda naman po talaga yung place niya, sobrang nakaka-relax. Lalo na po kung sa hapon kayo pupunta, yung malapit nang lumubog yung araw. Kaya nung dumating po kami dito, medyo palubog na yung araw, kaya mas nakita po namin yung ganda ng lugar, yung ganda ng view. Ah, meron na rin po pala sila ngayong entrance fee, ah, ten pesos per head.
Gave in and
So, yun lang guys, until our next video. Bye-bye!
finally know how it feels. When you said hello, I look in your eyes.